Morning, guys! Happy New Year sa lahat. Ayan po yung mga bata. Imbis na mag-swimming sila sa dagat, inano na lang po namin yung swimming pool. Ngayon lang po ako nakapag ano, vlog, guys, kasi inano ko muna si Papa Bitz na hindi mag ano, magpa-sounds kasi hindi po tayo nakakapag-vlog. Wala po akong vlog sa mga ganap-ganap na ginawa ko dito mula kahapon, ganap sa dumating yung alas 12, hindi po tayo nakapag-vlog. So ngayon lang po tayo nakalugar. Kaya ayan yung mga bata. Naliligo sila sa swimming pool nila Sia at Chrislyn. Kasi gusto nilang maligo dagat. Pero iniisip ko, maraming dalahin. Pagkain, mga gamit. Oh, mahuhulos ako, mahulos ako, mahulos ako, mahulos.
Ay naman, kuan, luya. Ano?
Yan, yung mga bata. Si Isra nag-ano, nag-walk out kasi hindi po siya pinapa-ano ni Duday, pinapapasok. <laughs> Kasi malaki na daw si Ate Isra. Kaya yun, doon na lang po sa ano, sa CR po naligo si Ate Isra. Basa na kasi yun. Ayan, si Mama Rosan, si Mama Rosan ng ano. <laughs> Ayaw, ayaw. Pinsoy, ay pagkuan kay makakadagol ka. Wala tayong masyadong ano, video sa ganap ng New Year namin dahil ako po yung nasa kusina, ako po yung nakatoka. Si Mama Pix yung nakakapag-vlog at saka si Jing. So, bali, nagpaano na lang po ako <laughs> dahil magkakapare-pareho po yung ano namin, yung content. So, yun nga, sabi ko, na-surprise po ako sa pagpunta nila dito. <laughs> Madam! <laughs> Sige lang, madam, kay daghan pa mag-ugma. <laughs> Mauwaw, mauwaw man ko mag-ingon kay ano, kay Siloy, kay si mi magsugat-sugat. Makatawa na lang ko. <laughs> Okay lang na, madam. Para naay remembrance. <laughs> Kasi yung inano, pinag-usapan namin ni madam. May ano po si ano sila, si Regan dito sa tindahan. <laughs> Di ba pag may utang, sabi bayaran kasi para walang maiwan sa alis na taon. Hindi naman kalakihan po. Yan, masaya yung mga bata. Pinapatay ko muna kay Papa Bitz kasi wala talaga akong vlog. Wala, hindi tayo nakakapag-content dahil yun nga, nabibisi po tayo. Tas, hindi naman pwedeng hindi po ako kumilos kasi hindi nila alam kung ano po yung ano dito sa ano, sa bahay. Actually, plano po ito na maligo ng dagat sila May Timang saka si Mama Walyn. Nagplano sila nga maligo muna ng dagat bago umalis si Mama Walyn kasi si Mama Walyn is alis na po mamayang gabi, alas 11. Alas 11:50 po yung flight. Yung flight, sabi ko, "Sige, maligo kayo, wag niyo na lang po akong isama kasi napapagod na po ako." Puro naman sila mama, mama. Wala naman choice. Hindi naman po nagkakanda, ano, walang, parang hindi po planado po pag hindi po tayo kumilos. Kung sila po yung hahayaan. So, ako yung nagluto. Pag hindi po natin inumpisahan, wala talaga. Kasi puro, alam naman nila, pero naano lang na ako po yung hinihintay nila. Siyempre, kinakailangan nila yung presensya ko. Yun nga, pag ano kanina, maliligo daw ng dagat. Sabi ko, "Maligo na lang." <laughs> Hindi naman ginanahan na pag hindi po ako sumama. Sabi ko, parang hindi ko na kakayanin. Hindi na kakayanin ng katawan ko. So, sabi ko sa kanila, may swimming pool naman dyan. Yun na lang po yung ano, yung ipaligo, yung anuhin natin. Kaso lang si Sia nagmamaktol, nagmamaktol na hindi magpunta sa dagat. Yun na, natuloy din sila. Inano muna sa dagat si Piang. Basta yung naiwan lang po dito na bata, si Pinsoy at saka si ano, si Duday, si Patpat. Okay lang naman kay Patpat at saka kay Isra kasi malaki na po sila. Yung maliliit pa. Sabi ko, "Sige, yung galing sa dagat, hindi na pwedeng maligo." Ay, sus yan. Pag ano, pagdating, diretso agad sa swimming pool.
Tingnan nyo. <laughs> Ang nakakaano lang po dito, si Pinsoy, kasi nabata, ewan ko. Parang ewan ko kay Pinsoy, lahat yan pinapaiyak yung mga pinsan niya. Pinapaiyak niya talaga. Siya po yung bida. Hi guys!
Hi guys! Welcome to vlog! Hello guys! Manadaka!
Uy, ayaw magtakbo!
Agi, ako. Nasuga na ako.
Oh.
Napit, nasuga.
Oh, napit na iya, napit na iya.
Okay.
Oh. Ayaw la iya pagkapti. Puno yung swimming pool, puno. Yan po yung natira sa ano namin handaan, yung spaghetti. Tas cake. Tas yung bili, pinaksiw po ni Pix. Pinaksiw ni Pix. Ayan po guys, trinay ko po yung gimbal ko na rinegalo sa atin ni Mama Walyn. Ngayon ko lang po ginamit. Pina-set up ko muna kay Ronald. So ayan, nag-ikot-ikot po siya. Dito tayo sa loob ng tindahan natin. Nagpahangin po ako kasi nga kahit makulimlim po yung panahon, maalinsangan po guys, maalinsangan. Dito muna tayo sa tindahan. So, in fairness guys, yung tindahan natin, maganda po yung benta. <laughs> Maganda po yung benta pagpasok po ng 2025. Ngayon naman, medyo kulang po yung paninda natin. Naubusan na po ako ng soft drink. Nawalan po ng stock ng soft drink. Yung nabili ko na lang po na soft drink is Coke lang talaga. Wow, delivery guys! Delivery po ng itlog kasi nagpaano po ako, nagpa-deliver. Karawta daw niyo it bunay dito biha. Kwan. Karawta daw it bunay. Shh. Chan, bunay. Bunay, bunay ko ah. Pa-deliver pa ko ng itlog kasi. Ha? Ano kay nagkukuan pa ako. Di pa tapos pag-live niya na ni.
Abe. Thank you, Ninya. Happy New Year. Nagpa-deliver muna ako ng itlog. Kasi paubos na po yung itlog natin. Maingay, maingay yung mga bata. Naliligo sa swimming pool. Yan. Sinusundan po tayo ng ano natin, ng camera. Yan, bagong, bagong ano po ito, harvest. Bagong harvest po na itlog. Yan po yung ano na anuhan ko pag ano, pag-video dahil maingay, maingay. Naunahan tayo po ng walang ano, walang gana. Pero ngayon, inano ko muna na makag-ano po tayo, makag-content or makag-video. Ayan, hapon na, guys. Aalis na po si Mama Walyn. Tapos sila Mama Pix at Ros, nandun kila, ano, may timang. Nagpunta po sila doon. Di na po ako nagsama-sama kasi yun nga, nakapagod yan. Kababangon lang natin. Medyo masakit <laughs> yung ano natin, yung likod. So, yung iba natutulog. Tapos ngayon, maagang alis si Mama Walyn dito sa Sogod dahil baka sakayan, maraming pasaheros, hindi makasakay si Mama Walyn kung medyo mamaya-maya pang gabi. So ngayon, inagahan na lang po yung pagpunta doon sa airport kasi sa labas mag-aantay pa sila ng sasakyan. Tapos si Dian, bali, ano na din, uwi, sasabay na lang po sa kanila sa ano, sa biyahe papuntang syudad. Bali, ihahatid si Mama Walyn sa Pacific Mall ni Christian. Tas yung mga bata, <laughs> sasabay. Hahatid po sila diyan sa labasan. Si Chrislyn umiiyak na. Si Sia, parang okay lang. Parang okay lang po na alis. Ako natulog lang talaga ako. Nahiga. Hindi naman masyadong nakatulog, nagpahinga lang. Tsaka yan, marami, marami akong pag magsiuwian sila, marami na naman po akong labahan. Kanina si Mama Pix naglaba po siya. Ayan. Tapos nandiyan pa sa harapan. Ayan, sa harapan. Aalis na po si Mama Walyn. Babalik na naman po siya ng Hong Kong. Tas <laughs> Sasabak na naman siya. <laughs> Ano, diri ka pa mauli? <laughs> Umiiyak si Mama Walyn, ayaw pa niyang umuwi kasi. Hindi pa. <laughs> Hindi pa daw ano yung bakasyon niya. <laughs> Yan, inaano siya ni Jing. Ano? <laughs> Ayan, yung malita, pabalik na. Kay ano man la tiya gawas?
Kikita daw.
<laughs> Ino eh. <laughs> Kay ngada ka man la gawas, ano man ni pagsinapatos? Ah, da nakaturog.
Ah, da nakaturog.
Katurog gyap. Nagsi-cellphone.
Oh, mo, di mo natin papabudlot.
<laughs> Mga turog ira kuan. Mga tulog pa yung iba. Na ano sa New Year kagabi.
Kuyog man kita ti makatulog.
Hong Kong pa gud diyan.
<laughs> Yan, si Dian naka-t-shirt ng Hong Kong. Parang sasama. Ino?
Di ka na po nagawas, Chrislyn?
Ay na.
Oh, ay, la ito. Binuntog ito yan.
Kiss Mama San.
Agi, agi, naghuruot.
Kiss Mama. Alina.
Sige na, bye-bye na, Christian. Ni Shera, maupod gihap ada.
Upod ka, Shay?
Nahangahang.
Ha? Upod ka?
Bye-bye.
Oh, Mama.
Labot, labot labahan.
<laughs> Eh, siya. Ayaw pa kasing umuwi ni Mama Walyn. Hindi pa niya gusto, guys. Temprano pa man liwat adi nga pagkadto. Sabagay, kasi baka ano ngayon, punuan yung sakayan. Yun nga. Ato ka na may timang. Man liwat. <laughs> Pinsoy. Hindi na sumama sa labasan kasi umiiyak po siya, guys. <laughs> Ayun, dadating sila Rosan. Uwi mamaya, wala na si Mama Walyn. Yan. Ihahatid muna sila sa labas. Ha? Si Sia. Pagbalik ni Papa Bitz kasama si Sia. Bye-bye, Dian. <laughs> Si Dian ang maraming dala. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Sige. Yun. Balik na naman si Mama Walyn.
Layas.
Si Jing mga mamaya-maya siguro. Kasi baka klase na siguro nila bukas. Si Dian, klase na nila. Yung mga sila Chrislyn naman yung balik sa petsa 3. Ewan ko lang kung ano na.
Petsa 2.
Kung regular classes na po sila. Yan, hindi lang nagtagal po yung 10 days. Natapos kaagad yung bakasyon ni Mama Walyn, hindi man lang po siya nakapagpasyal-pasyal kung saan. Kasi na-timing naman po na maulan. Hindi mabuti ilakad-lakad kasi malapit sa disgrasya po yung maulan. Lalong-lalo na magbalak silang magpunta doon sa pasyalan sa Tuburan ng 360. Hindi po sila umabot doon. Kasi parang bagyo na. Yan, isisilong natin yung ano ni Mama Pix, mga nilabhan.
Pag-alis nila, pagsiuwian nilang lahat.
Sir, lumingkod lugod.
Umpisa na naman po tayo sa routine natin na hindi rin naman <laughs> tayo nakapagpahinga kasi ako naman po yung sinusunod nila kung ano po yung gagawin dito sa bahay. Mga inano po ito ni Mama Pix kanina, mga nilabhan. I-ano lang po natin kasi baka biglang umulan. Sa unahan meron pong nagpa-party-party. So ayan, bye-bye na kay Mama Walyn. <laughs> Iyak na iyak si Mama Walyn. Ang umiyak naman ngayon si Chrislyn. Andun sa kwarto. Flight po ni Mama Walyn mamayang alas 11, pupunta pa lang ng Maynila. Pero abot siya sa Hong Kong is petsa 2. Petsa 2 pa. Ayan, si Nunax nagutom. Ayan, nakapost na pala na bukas may pasok na pala. May pasok na po bukas. Madilim yung bahay dahil hindi po pa nagbukas ng ilaw sa loob. Ayan po yung ano natin, guys. New Year resolution. Yung labahan natin. Ayan. Malaking basket na. Mas dumadami-dami po yung ano, yung labahan. Puro dessert yung naiwan sa ref. Puro matamis. Yung Coke natin, dalawa na lang. Ay, tatlo. Yan na lang po yung naiwan. Ha? Hato, iwan ko kung mayroong, siguro sarado yung mga tindahan ngayon. Bukas na lang po ako bibili. Yan yung mga naiwan pa dito. Yan si Patpat, tulog na tulog. Hindi naman sumama doon sa pagpunta kila May Timang sa mama nila. Si Chrislyn nandun sa kwarto, pinapapatay ko yung solar muna. Yung iba is nandito, mga tulog din. Yung makukulit na bata, mga tulog pa. Tsaka medyo nagtagal si Papa Bitz, hindi pa nakabalik. Siguro hindi pa nakasakay si Mama Walyn.
Yan po yung kailangan dito kung sino pong aalis. Nasasakay ng eroplano, kailangan pong maaga pa, maaga pa aalis ka na dito dahil yung biyahe papuntang syudad is 2 hours. So, bali si Christian naman yung maghahatid doon. Magagabihan yun pag-uwi. Ewan ko si Jing naman kung anong oras po siya uuwi papuntang Compostela kasi ngayon may klase na bukas. Tas sila Rosan, ewan ko kung kailan sila uuwi, o bukas or sa bukas, sa isang bukas pa. Sila Japon kasi dinig ko parang sa petsa 6 pa yata yung balik ng trabaho nila. Sila Ronald sa petsa 3 naman siguro. Tapos tinanong ko si Ronald kung si Duday, eh, papauwiin din niya, isasabay kila Rosan. Papaiwan daw lang muna. Papaiwan daw lang muna dito. Wala pa si Papa Bitz at saka si Sia. Kasi si Sia na yung babalik dito. <laughs> In fairness, si Sia hindi po umiyak. Siya po yung nagkakantyaw kay ate niya na umiiyak si ano, si Ate Chrislyn niya. Tapos si Mama Walyn, umiiyak. <laughs> Nakakainis daw. Babalik na naman po siya. Sasabak naman daw siya sa trabaho. Kung tutuusin, yung trabaho namin ni Mama Walins dito sa bahay at doon sa Hong Kong is pare-pareho lang. Nag-aalaga ng bata, nagtatrabaho ng bahay. Ikaw yung nagtatrabaho. Ang kaibahan lang po sa amin is may sweldo si Mama Walyn. Ako, hindi naman po ako humihingi ng ano, sweldo. Ang importante lang mga ano niya, mga kiddos, yung pamilya suportahan. Dito sa bahay, suportado po ni Mama Walyn at saka ni Jing. Sa mga nagsasabi po diyan na ginagawang bahay bakasyonan yung bahay ni Jing. Eh, ano naman po yun kung bahay bakasyonan, hindi naman yan lagi-lagi. Kung may importante at okasyon lang naman po sila nagpupunta dito at hindi naman po sila dito tumitira. Hawala lang kila ano, kila Mama Walyn kasi is dito sila nakatira dahil nag-uusap sila ni Jing kung paano pa ayusin yung bahay. Hindi lang po katira-tira dito. Grabe naman po kayo yung sabing ginawa niyong bahay bakasyonan yung ano, yung bahay ni Jing. Hindi niyo lang alam.
Ano kaya kung ano yung gusto niyo, sa inyo ba sila bumakasyon? Sige, sige nga. Okay lang yun kasi bagong taon naman, kinakailangan na magpunta sila dito. Na yun nga, sabi ko, kung may pamasahe sila, makakapunta sila. Yun, na-surprise nga kami dahil hindi namin alam po na magpupunta po sila dito. So ayan, nagsumaya din po yung ano namin, bagong taon kasi medyo kumpleto po kami. May kulang naman kasi yung ano, si Ate Sexy at saka yung dalawa pa niyang anak na nasa GenSan yung wala dito. Maging masaya na lang po kayo kung ano po yung napapanood sa vlog ko. Wag niyo namang questionin. Buhay namin po ito. Hindi naman po kami nanghihingi sa inyo ng pambakasyon. Tas meron pa pong nagsabi dyan na maraming bibig na papakainin. Eh, ano naman ngayon, hindi naman ikaw yung nagpapakain sa kanila. At saka hindi naman yan perma-permanente na nandito sila. 2025 na po, magbago na po kayo. Diyos ko po. At yun, shout out din sa nagbigay sa akin ng ano, pamasko. Thank you, thank you po. Hindi ko na lang po papangalanan kung sino po yung nagbigay ng pamasko sa akin. Basta yun, thank you po. Happy New Year. Sana marami pang blessing din ang bumalik sa inyo. Yan, bye-bye muna guys kasi medyo lutang pa tayo ngayon. Yun nga, sabi ko, magbago na po kayo sa ngayong 2025 po. Happy New Year po, bye-bye. Wala pa si Sia at si Papa Bitz. Siguro hindi pa nakasakay si Mama Walyn sa bus. Ayan, ano na, mag-aalas 6 na. So ayan, yung saya namin napalitan ng ano, ng lungkot dahil yun, umalis na nga si Mama Walyn. Balik na naman po siya sa routine niya sa Hong Kong. Kayod na naman po siya ng kayod. So yan po, bye-bye guys. Happy New Year sa lahat. Kunwari, nagsasalita tayo kanina pag-alis ni Mama Walyn, pero tumutulo din po yung luha ko. Hindi ko lang pinapakita po kay Mama Walyn.